Magandang gabi sa iyo, uh, Ka Efren.
Magandang gabi naman sa iyo po, sir.
Uh, so bago bago tayo dumako sa usapan natin, matanong ko lang, sino ba ang taga Davao? Ikaw o yung asawa mo?
Yung asawa ko po,
So ikaw, taga saan ka ba talaga?
taga Pasay po,
So Tagalog.
may halo, Tagalog, Bisaya.
Ah, sino yung Bisaya? Mama mo, papa mo?
Yung tatay ko.
Ah, tatay. So kaya pala medyo may tono yung boses mo, no?
Opo.
Uh, so eto, tanong ko lang, bakit ka bakit na nagkaroon kayo ng uh, ba't kayo nag-decide na umuwi ng Davao? Anong dahilan?
Eh, kasi umuwi kami ng Davao, yung mga kasamang ko po. Marami nang pinapatay.
Tapos
Yung mga pulis.
mga pulis ang pumapatay sa mga kasama mo?
Opo.
Bakit adik ba yung mga kasama mo?
Hindi naman po.
So ba't pinapatay?
Ewan ko po sa kanila mga pulis.
So so yun ang dahilan ba't ka umalis?
Opo.
Yun lang talaga yung dahilan ba't ka umalis doon sa Maynila?
Opo.
So ano pala, no? So hindi dahil sa COVID.
Hindi.
No? So ibig sabihin pala, so sinifty mo yung buhay mo.
Opo.
So ngayon, ah uh, kasi kaya nga ako pumunta dito dahil nga sa ikaw mismo nag-chat sa akin at uh, humingi ng ganitong uh, pagkakataon na ma-interview kita para malinawan yung ating mga kababayan. So, saan mo nakilala si Morales?
Doon po sa Cubao.
Cubao. So, paano mo siya nakilala sa Cubao?
Opo. Ay, siya ang lumapit sa akin.
Ano siya, pulis pa noon o P D E A pa?
P D E A yata.
So hindi basta, pero alam mo na ano siya, nasa, bago mo nakalalaman na nasa gobyerno siya.
Eh kasi parang pag ano ko may baril.
Ah, may baril.
Hmm.
So ikaw ba, uh, tanong ko, ito sana huwag sasama loob mo. Uh, anong natapos mo sa buhay?
Ay ano lang ako, grade three lang ako eh.
Ah, grade three. So, di ba, kahit grade three ay importante masipag. At saka, di ba? So, uh, ganito, <clears throat> matanong ko lang sa'yo. Uh, ilan taong kang nagtrabaho bilang asset kay Morales?
Tatlong taon po.
Tatlong taon. So, ano ang masasabi mo tungkol kay Morales? Siya ba'y mabuting tao? O anong, anong naranasan niyo sa kanya? Sige nga.
Eh siya nga eh, nanano yan sa mga ano niya eh. Pinagbubunutan niya ng baril pag hindi umano yung mga utos niya.
Kagaya ng ganong anong utos?
Yung mga utos niya, kung anong inuutos niya sa amin. Yan.
Kagaya ng ano? Kagaya ng ano?
Kagaya ng mga drugs, ganyan.
Anong gagawin dun sa drugs? Yung
Eh, pinapaano kami, pinapadeliver.
eh, si, si Morales mismo nagpapadeliver ng drugs sa inyo?
Opo. Marami yung inuutos niya eh.
Ah. So maliban na, ibig sabihin, inuutosan niya kayo maghanap kung sino yung mga addict, huhulihin, pero siya din mismo, nag, may droga din siya.
Hmm. Opo.
Saan mo naman din i-deliver yung mga pinapadeliver niya sa'yo?
Yan lang sa Cubao, paikot-ikot lang po.
Paikot-ikot. So, may kotse ka ba? May ano ka ba?
Ay nagbibisikleta lang kami kasi yung ano, dipadjak lang, yung tricycle dipadjak. Kasi nagtitinda naman kami ng balot at saka fishball.
Teka, liwanag na. Tricycle o bisikleta?
Tricycle at saka bisikleta. Minsan bisikleta, minsan tricycle.
Ah, so may tricycle ka.
Hmm.
Ah, so kasi para maliwanag, kasi mahirap naman magkaroon ng padjak yung yung tricycle.
Opo.
Ang uh, bisikleta lang naman ang may mayroong padjak.
Hmm.
So, ganito. So, ano sa pagkakakilala mo si Morales, mabuting tao ba o hindi?
Masamang tao yan.
Paano mo nasabi?
Eh, nambubugbog niyan pag hindi mano sa utos niya.
Ikaw ba'y nakatikim sa kanya na pananakit?
Opo.
Saan? Sa kailan nangyari at uh, uh, ano yung ginawa sa ano ang atraso mo? Baka may atraso ka.
Wala. Pag, pag gusto kong hindi ako umano sa kanyang mga utos, na hindi naman magandang utos niya, pag hindi mo sun sundin yung utos niya, ayan, bubugbugin ka talaga.
Anong ginawa niya sa bakit kanya binugbog? So, hindi mo talaga maalala kung siya ba'y pulis noon o, o P D E A?
Pag ano ko, para
Anong sinusuot niyang uniform? Hindi ba siya nag-uniform pag pumupunta sa inyo?
hindi naman, pero parang may eskwala siya, parang pulis pag ano ko sa kanya.
Nakita mo ba yung baril niya?
Mm, nandito na kaano sa ano, nilalagay niya sa dito niya, sa baywang.
Ah, okay. So, ngayon, uh, nalalagay lang sa isip ko ka, Efren.
Opo.
Ah, ano yung, kasi may nabanggit ka sa akin na natakot ka kasi uh, binibenta ka ni, Mor- ni Morales. Tama ba? Binibenta kayo ni Morales?
Opo.
Paano ba? Sige, sabihin mo nga sa akin paano.
Eh, binibenta kami ni Morales sa ano, kasi
Sino? Saan ka binibenta sa...
sa mga pulis.
Binibenta kayo sa mga pulis?
Mm.
So, uh, pagpatuloy natin ka, Efren. Kasi nabanggit mo sa akin kanina na ano yung nabanggit mo kanina before yung interview natin ngayon na binibenta kayo ni Morales sa mga pulis? Ano, pa, paano yun? Paano mo, pa, paliwanag, pwede mo paliwanag sa akin.
Opo. Eh, binibenta kami ni Morales sa mga pulis. Kasi gusto niya ipapatay kami lahat. Kaya, kaya nga, umuwi na lang ako ng Davao. Kasi yung iba nagsiuwian na. Ako din, umuwi na lang ako ng Davao.
So, ano, bakit pinapapatay kayo ni Morales?
Eh, kasi siguro sa pagbibinta siguro ano, kasi kami lahat inuutosan niya.
So, ibig sabihin, yung mga dati niyang tauhan mismo, yun ang binibenta niya sa mga pulis, ganun ba? Ganun ba ang ibig sabihin mo?
Opo.
So, so ang, ang labas nito, para magkapera si Morales, binibenta niya kayo sa pulis, sa mga pulis, sa mga tropa niya. Ganun ba?
Opo.
Ah, okay. So, at least maliwanag yung maliwanag yung uh, sagot mo, no?
Opo.
Ah, eto, matanong ko din sa iyo. Ito ba si Morales, pagka pumupunta sa inyo, may mga kasama o wala?
Mayroon. Marami yan kasama.
Ano, mga pulis ba o mga P D E A?
Mga pulis yata yun.
Pulis? Hindi mo ba alam ang uniform ng pulis?
Opo. Eh, alam ko naman, pero pag ano ko, parang pulis yata eh, mayroon mga baril naman eh.
Hindi, yung P D E A may baril din kasi. Ano ba, naka-uniform o hindi?
Mayroon na kaya uniform, mayroon wala. Marami sila.
So, nakakausap mo yung mga kasama niya?
Hindi naman po. Si Morales lang po.
Anong uniform ng iba? Kasi sabi mo kasi naka-uniform. So, alam mo naman siguro yun. Ano bang klaseng uniform yun?
Mayroon pulis, mayroon nakasibilyan.
Ah, okay. So, alam mo yung uniform ng pulis?
Opo.
Ah, okay. So, at least malinaw, no? So, ano sa palagay mo kung bakit pinapapatay kayo ni Morales? Bakit ganun?
Eh, kasi pinapapatay niya kami. Kasi alam namin yung dinidelibera namin ng droga. Inuunahan na lang kami ni Morales para Patayin kami.
So ibig sabihin, kaya niya kayo binibenta dahil alam niyo kung sino-sino yung mga taong uh, dinadalhan niyo ng droga.
Opo.
Dahil siya rin nag-utos, tama ba?
Opo.
So para baka natatakot siya na ituro niyo, siya ang matukang, kaya inunahan niya na kayo.
Hmm.
Ganun ba ibig sabihin mo?
Opo. Opo.
So mautak talaga to si Morales, ano? So buti na lang nakaligtas ka.
Opo.
So maliban sa pag-uutos niya sa inyo ng uh, pagbebenta ng droga, ano pa yung alam mo tungkol kay uh, kay Morales, ka Efren?
Yung inuutosan niya kami pagbenta ng mga baril, ganyan.
Teka, teka. Uh, baril ba ka mo?
Opo.
Anong klase mga baril?
Eh, mayroong four five, shotgun, O C, ganyan.
So nagbebenta ka rin, ibig sabihin inutusan kayo bumenta ng Armalite.
Opo.
So uh, tapos noon, anong ginagawa niyo pag naibenta niyo na?
Eh, binibenta namin. Ang nakakabili naman, inuutosan din kami kung sino nakakabili sa amin, ay gusto niya ipahanap naman sa amin para mahuli.
Teka, naguluhan ako. Yung bumili sa inyo, yung pinagbentahan mo, pinapahanap din sa inyo uli.
Opo.
Bakit? Bakit pinapahanap sa inyo uli?
Ay, pag mahanap namin, papahuli din sa pulis.
Yung bumili sa inyo.
Oo.
Aba, mautak nga si Morales. So, ibig sabihin, kawawa yung bibili sa inyo kasi siya rin mismo magpapahuli.
Oo, siya mismo papahuli yung bumili.
Grabe pala yung mga modus niya, ano? So, binibigyan naman kayo ng pera pag nabenta niyo.
Opo. Eh, hindi naman. Minsan, bibigay sa amin, pakonti-konti. Minsan naman hindi.
So, ibig sabihin pala, minsan tinithank you niya yung pagod niyo.
Opo.
So, hindi pala talaga maganda ang ano niyo sa kamay ni Morales. Uh, ngayon, uh, nanonood ka ba ng hearing sa Senado?
Opo.
Naniniwala ka ba na gawa-gawa lang ni Morales yung mga sinasabi niya?
Opo.
Paano mo nasabi?
Kasi sinungaling yan.
So, ito, uh, huling tanong ko sa iyo. Uh, ano ba ang palagay mo? Uh, ito bang si Morales ay inutusan ng mga Duterte para sirain ang uh, si P B B M o uh, ano ba to talaga? Ano bang pagkakaalam mo kay Morales?
Si Morales, tao talaga yan ni Duterte.
Paano mo nasabi?
Kasi yan si Morales ang nag-uutos sa amin, pandikit ng mga sticker sa mga barangay.
Sticker? Anong sticker? Anong barangay? Ah, hindi ko magets. Anong sticker? Anong barangay?
Yung mga pang ano sa eleksyon, mga dinidikit,
Ah, poster yung ano.
poster, mm, yung mga poster.
Saan saan nung tumakbo ba si ano si Duterte?
Si Duterte,
Ah, so
yung pagtakbo ni Duterte,
inutusan inutusan ka o ikaw lang inutusan o
marami kami, mga tauhan.
ay yung mga tauhan niya mismo?
Mm.
Magdikit ng ano ng sticker?
Sticker.
Yung malaki ba, yung mga poster o sticker?
Yung mga malaki, mga pandikit, oh, pandikit sa mga bahay.
Ah, poster. Oo, poster. Oo, oo, oo.
Mm.
So, pagpasensya na natin mga kababayan dahil ah, alam naman natin, ah, grade three lang si Kuya Fred. So, so ibig sabihin, alam mo na tauhan siya ni Duterte.
Opo.
Ah, okay, malinaw na sa akin ang lahat. So, buti nabanggit mo yung ano na yan. So, binigyan naman kayo nung ano, nung mga panahon na yan, pinapakain naman kayo nung eleksyon.
Pinapakain kami. Ayan lang. Hindi naman sa amin nagbibigay ng pera. Hanggang kain lang.
Buti sumusunod kayo kay ano, kay Morales.
So, ay natatakot naman kami. Sunod na lang.
Matapang ba si Morales talaga?
Ay, na ano kami, baka patayin kami. Yan, lahat na utos niya, sinusunod na lang namin.
Mahirap pala na tao to, no?
Opo.
So, anong masasabi mo sa mga kababayan natin? Dapat ba silang maniwala o hindi?
Ay, huwag kayong maniwala, sinungaling yan. Sinungaling tao niyan.
So, may plano ka pa bang bumalik sa Maynila?
Hindi na po.
Ano bang trabaho mo ngayon dyan sa Davao? Ano bang ginagawa mo?
Nag-ano na lang kami doon sa construction.
Ah, construction. So, ah, sana ah, dito sa ating usapan, ay mamulat yung ating mga kababayan.
Opo.
Ano? So, ganun pa man, ah, pasensya ka na kung ah, bago tayo maghiwa-hiwalay, um, mag-aalas ano na pala, mag-aalas kwatro na ng ma- maaga, no?
Opo.
So, ganun pa man, ah, sana eh, ano tayo, ah, makauwi ng ah, matiwasay. So, huwag ka mag-alala kapatid, kasi ah, may hinanda naman akong ano sa'yo. Ah, sana eh ah, mapagdamutan mo na. Ah, kami rin ay babalik na sa ano, ah, siguro magpapaumaga muna kami ng konti dahil delikado na rin. Siguro sabay ka na rin sa amin ah, para hatid ka namin sa terminal.
Opo. Opo.
So, yun mga minamahal ko mga kababayan, ah, pasensya na ho kayo, no? Ah, talagang ah, medyo madali nga, gabi na kasi nakarating si Kuya. Ano, kasi binago nga namin yung schedule. Imbis na doon sa ayong ano area, imbis na doon sa Davao, dito na lamang ho sa Cagayan de Oro. So, anong oras po kayo nakaalis doon sa Davao? Ma- Hapon na siguro, ano?
Opo.
Ah, ganun nga. So, okay mga minamahal ko mga kababayan, maraming salamat po sa inyong lahat.